Sobrang saya ko, Mami. Yung dating pinapangarap ko, finally natupad na po. Buo na po ulit tayo.
Promise, anak. Mula ngayon, hindi-hindi na tayo maghihiwa-hiwalay. At kung ano mang challenges ang dumating, haharapin namin. Magtutulungan kami ng daddy mo, ha?
Ako rin po, Mami. Bilang anak, gagawin ko rin po yung part ko. Basta, wag lang po kayong magkalayo.
<laughs> Si Tori.
Lola!
Oh, akala ko hindi na kita makikita, apo ko.
Sobrang namiss po kita, Lola.
Miss na miss na miss din kita. Miss na miss. Buti ligtas ka. Buti ligtas ka.
I love you po, Lola.
I love you. I love you. Christy. Christy. Mabuti nakabalik ka ng ligtas, anak. Dapat, ang saya-saya ko. Jordan, Jordan, salamat eh. Salamat na iuwi mo ng ligtas ang mag-ina mo. Salamat. Tatanawin ko itong isang malaking utang na loob sa'yo.
Ma, ginawa ko rin yun para sa sarili ko. Hindi ko po kakayanin kapag may nangyaring masama sa kanila. Buhay ko sila, Ma.
Ang dami-dami niyong pinagdaanan. Pero lahat yun nalagpasan ninyong dalawa. Ha? Kaya ngayon naniniwala na ako na walang imposible sa dalawang nagmamahal. Masaya ako para sa inyo. Masaya ako para sa iyo, anak. Masaya ako.
One happy family na po ulit tayo, Lola. <laughs> Siyempre, kasama na rin po si Jeremy at saka si Junior.
Oh. <laughs> Bakit, Ma? Kamusta po ba ang mga bata? May nangyari po ba?
Ma? Ano ang nangyari?
Okay naman ang mga bata. Okay naman. Inaalagaan sila ni Meldy at ni Nonet. At binabantayan ng mga pulis.
Pulis? Bakit may pulis, ma?
Jordan, may umatake sa amin. At gusto nilang kunin si Junior.
Hinding-hindi rin kita hahayaan na sumaya kasama si Christy. Alam mo kung anong gagawin ko? Uunahin kong patayin yung anak mong si Tori. Tapos, isusunod ko yang si Christy. Papatayin ko yung babaeng yan sa harapan mo!
Hayop ka! Hayop ka sa manang ugali mo!
And then after that, I'm just gonna go get my son. At magpapakalayo-layo na kami.
Hindi, hindi ka magtatagumpay.
Sorry, pero hinihintay ko na lang ang tawag ng mga tao. Kapag nakuha ko na yung anak ko, isa-isa nang mamamatay lahat ng babaeng mahal mo sa buhay. Bakit hindi ninyo nakuha ang anak ko? Ano? Wala akong pakialam kahit nabaril yung kasama mo. Di ba bayad ko kayo? So dapat yung utos ko inuuna ninyo, di ba? Ang utos ko, kunin ninyo yung anak ko. Kailangan makuha ko si Junior. Alam mo mga wala talaga kayong kwenta eh. Mga inutil! Stand! Hindi. Hindi ako papayag. Nakuha na nga nila lahat. Hindi ako papayag. Pati anak ko makukuha pa ninyo. Mga walang iya! Mga buwisit!
Huwag kayong mag-alala. Okay ang mga bata. Okay sila. Hindi nagtagumpay ang mga kidnappers. Salamat sa Diyos, nandun si Usa at si Kwago nung nangyari yun. Ligtas ang mga bata. Kaya lang, ang pinagtataka ko lang, sino yung... Bakit gusto nilang kunin si Junior?
Si Shaira, ma. Buhay si Shaira, ma.
Si Shaira?